Yon mga kasyokoy, ito yung pangatlong dive natin. At ito ang una nagpakita. Talagbago. Magandang klase kagad. Yun, sa pool. Ayun at tinamaan natin. At sana tuloy-tuloy na ang ganitong klaseng isda dyan sa may parting unahan. Para mas maganda pa ang ating kikitain natin. At ito ang pangalawang nagpakita. Dalagang bukid. Yun, sa pool. Ayun, at tinamaan natin. Ayan mga kasyokoy. Magandang klase ang nagpapakita. Yun mga kasyokoy. Shout out nga pala sa mga silent viewers ko dyan. At lalong-lalo na sa mga OFW. Kahit man saan kayo ng sulok ng mundo, lagi kayo mag-iingat. At shout out po sa inyong lahat. At sana may labas na balatan at kupapa dyan sa may parting unahan. Para lalo pang gumanda ang ating kita. Ito, ahas dagat. Wow, masarap itong ginagataan. Yun, sa pool. Ayun. Ayun na. Uy, nakatanggal pa. Uy, the place. Ayun, pinana ni Bicol. Yun mga kasyokoy. Nagtulong na si Bicol nagpana. Yun. Ito ang pinakang masarap na ahas dagat. Ayun, tinamaan ni Bicol. Ayos, pang adobo. Adobo sa gata. Sureball ito. Sapul ka, giti ka sa akin. Yun, uy, the place. Ulit, kasa. Yun, sapul. Uy, the place na naman. Isa pa. Yun, sapul. Ayun, natagitik na. Ay, rimati ka na dyan. Sureball na, may pang-ulam na. At hanap na naman tayo panibago papanain, mga kasyokoy. Oops, dito. Uy, manala. Manalang araw ito mga kasyokoy, medyo maliit pa. Pero kukunin ko yan at masarap din itong ginagataan. Sana madagdagan pa para isang luto. At hanap ulit tayo, baka mayroon pang manalang gabi. Oops! Danggit bahura. Dalawa. Uy, nag-atras. Double ka. Yun, sa pool. Ayun, at nagitik natin yung isa. Yung isa na parteng buntot, yung isa gitik. Ayan. Thank you Lord sa biyaya. Mukhang wala pang nasisi dito sa bahurang ito. At may napapansin ako isda dito sa ilalim ng corals. Ayan, nakatalikod. Iikutan ko muna. Yan, pwede na. Lagatak ka dyan.
Talagbago mga kasyukoy. Yun, sa pool. Ayun, at tinamaan. Nagitik. Nasintro yung tinik niya sa gitna. At nasaan daw ang kasamahan nito? Walang kasamahan, nag-iisa. Sige, labas na dyan ang mga balatan sa may parteng unahan. At ang magaganda ang kita. Oops, ito. Manitis. Siya ito yung may balbas. Yun, sa pool. Hindi nagitik. Siya ito yung isang klaseng manitis, yung hindi na nalaki. Yan ang pinakang malaki niyan. At hanap na naman ang panibago. Oops, yun, nandun. Ito yung naralaking manitis. Ay, lagata ka dyan. Ang ganda ng pwesto. Yun, sa pool. Hindi nagitik. Ayos, kwartang linaw na, magandang klase. Whoops, talagbago. Mukhang magaganda ang mapaparte natin ito. Halos ang karamihan ay magandang klaseng isda. Pasisiguruhin ko ito. Baka taplisan. Yan, pwede na. Yun, sa pool. Ayos at nakuha natin. Halos malalapad na ang talagbago. Sige, balatan ko pa pa. At dito, whoops, yun, alatan. Pwede na yan. Dagdag kita pa yan. Lagata ka. Yun, sa pool. Medyo napababa yung tama. Hindi siya nagitik. Kahit anong klaseng isda. At ito, whoops, talagbago. Ay, kala ko talagbago. Nandun pala sa taas, dalawa. Double ka? Yun, sa pool. Ayun, at nadouble natin mga kasyukoy. Buti na lang at bumaba. Bumaba yung isa kaya nadouble. Thank you Lord sa biyaya ng dagat. Marami-raming bigas ang mabibili natin ito. At dito, yun. Ito pang ulam. Sigurado na ito. Masarap itong ginagataan. Adidas or sulpanit kung tawagin. Nagitik. Hindi nakagalaw. Sana mayroon pa nang madagdagan.
Dandahan lang ng langoy. At baka yung mga katago, hindi makita. Oops, wala. Alaga lang ng tingin-tingin sa butas-butas na ito. Uy! Ay, na! Dinaplisan. Yun, buti na lang at mabilis ako magkasa. Mabilis ikasa yung mga pana namin, kaya na ikakasa kaagad. Mayroon pa pala kasama. Nasa may parting taas. Yun, sa pool. Ayun, at nagitik yata. Ay siya nga, nagitik. Hindi siya nakagalaw. Maganda pag nagigitik. Ito, punong at suga. Pero dito tayo sa punong at mabibili ito. Lagata ka. Yun, sa pool. Nagitik. Nasintro yung pinakang ulo niya, utak. Wala talagang labas na balatan at kupa pa. At ito, talagbago. Dalawa. Oops. Isang di pa ang pagitan. Alin kaya unahin ko? Parang alanganin. Yun na lang isa. Ayan. Lagataka yun. Kasa. At yung isa pa. Sana hindi mag-alis. Lagataka. Yun, ay daplis. Sayang pa. Ito. Yun. Buti lang at hindi naglayong masyado. Dinaplisan lang. Kwartan linaw na ito. At hanap na naman tayong panibago. Talagbago. Huwag sanang daplisan. Alanganin. Ikutan ko na lang sa kabila. Pasisiguruhin ko. Ayun, nagkusa na siya magtagilid. Yun, sa pool. Ayun, at nakuha natin. Nag-iisa lang siya. At dito, may talagbago. Yun, sa pool. Kwartan linaw ka. Sigurado may baon naman ang palahi ko dito sa school.
Ito, punong. Pwede na yan. Dagdag kita pa yan. Yun, sa pool, gitik. Ayaw, nasintro na naman. Di, pakita na kayo. Mas maganda sana kung may balatan at kupa pa. Para mas maganda ang dilensya. May napapansin ako dito mga kasyokoy. May pinapalabas na naman yung dalawa kong kasama. Si Bicol at yung isa kong kasama. Titingnan ko kung anong pinapalabas nila. Ay, manala yata ito mga kasyokoy. Haron, no, pinapalabas. Mayroon siya pang tusok. Titingnan natin kung anong klaseng manala ito. Parang nahihirapan, parang ayaw lumabas. Labas na dyan, may aswang dyan. Parang ayaw mga kasyokoy. Nahirapan yung kasama ko. Yun, manala nga. Ay, parang malaki ito. Uy, bumalik na naman. Sayang, lumabas na sana. Yon. Ito. Ay, napakalaki. Ay, malaki. Ay, hindi ito mababa sa 4 na kilo. Wala, nandun na. Habol-habol na. Ayun. Nakuha din siya. Ay, remate ka na dyan. Maputi ka na lang bigla. Aro, medyo buhay pa. Medyo nabungaw lang ng kaunti. Tutusukin pa dyan ang kasamako. Ayan. O yun, namuti na. Ayan talaga ang sureball na. Ay, malaki. Pagkalaki ng ulo. Hindi na ito bababa sa 4 na kilo. O tumaas pa ito. Sa estimate ko, mga 5 kilo. Thank you Lord sa biyaya. Lampas 200 ang isang kilo nito. At hanap tayo. Baka kung may manala pa. Oops, solid. Yun, sa pool. Nagitik. Solid ang tawag dito. At yun mga kasyokoy, sasampa na kami sa bangka. Yun mga kasyokoy. Ayos, kwartang linaw na ito. Halos nakadagdag pa tayo. Ay, sure lang pambigas ito. 3 dive na yan. Buti at nakadardagdag pa. Yung kasamako isa, mayroon ko pa nakuha. Ako wala. Yun mga kasyokoy, uuwi na rin tayo.
Yon mga kasyokoy, hindi ako makasampa doon sa bangka. Taib na taib ang tubig dito. Malalim. Ayan, pinipili na nila yung isda. Binubukod-bukod na yung pang-ulam tsaka pambinta. Dadalihan doon sa kabila. Sa buyer. Titingnan man natin kung magkano man ang kikitain natin sa tatlong dive. Sana magaraganda. Makabili tayo ng marami-raming bigas. Ayan, pinipili na nila. Yon mga kasyokoy, setting benta natin sa tatlong dive, 12,374. Ang gastos ay 1,003. Ito ang tira, 11,371. Ang bawat isa ay 2,274. Ayun, makakapambigas na nito. Marami-raming bigas ang mabibili. May baon na ang mga palahi ko sa school. Ayan, kwartang linaw na ito. Yan ang kwartang linaw.